Hi mga sipag, magandang araw po sa ating lahat. So share ko lang sa inyo masipag, no, yung isang content creator po masipag, no, ang kanyang Facebook account mo kasipag, ang status ng account niya ay naka-warning alert po masipag. Bakit nga ba naka-warning alert po masipag? Dahil po ito sa comments po masipag. Itong kinomments na ito mga kasipag ay labag talaga sa policy po ni Facebook. Ano ba itong word na ito mga kasipag? Ano ba yung kinomments niya po mga kasipag? Kaya maging aware po kayo dito mga kasipag, ha? Iwasan niyo pong mag-comments na ganito. So ito po yung account ni Sir Glenn Paul Polintan. So shout out to Sir Glenn. So siya po ay humingi ng tulong sa atin mga kasipag, ano, idol, patulong naman po. So ito po yung kanyang problem. So ano ba yung problems na yung kanyang account daw ay ganito po ang nangyari. So pakinggan natin at panoorin po natin mga kasipag, ano. Yan.
Ito, idol, oh. Kaya ko inaano.
Yan.
You know?
So nakita nyo mga kasipag, you know, ang kanyang account, ang kanyang recommendation is naka-growth at risk po mga kasipag. So pwede pa naman 50-50 siya, pero yun nga lang, reduce na po yung pag-suggest nito ni Facebook, no? Pag-spread ni Facebook. So reduce na po dahil ito po ay talaga nakalabag sa policy ni Facebook. So growth at risk po mga kasipag, you know, 50-50, reduce na po yung pag-spread nito, pag-recommend nito ni Facebook. And then content is recommendable pero profile has some violation. So yung mga kasipag, growth at risk, pero okay pa to kaysa not recommendable, no? Makikita nyo naman po na mas ano pa to mga kasipag, tinan mo. Tingnan mo dito, ayan. Yan, yan. Growth at risk. So may stars pa po dyan mga kasipag, you know. Yan. So mayroon pa siyang stars. Yan po. Ayan. So tatlong stars. Patandaan nyo po, pag wala ng stars dyan mga kasipag, nakakalungkot. Reduce na talaga yan. Hindi na po siya recommendable ni Facebook. Hindi na po siya suggested. Pero pag growth at risk mga kasipag, you know, 50-50. Yun nga lang, reduce na talaga siya. Ayan. So panoorin natin, ano ba yung dahilan? Profile has some violation.
Profile recommendable.
And then, wala daw siyang violation.
Pero wala na akong violation siguro.
So paalala ko lang po dito mga kasipag, you know, dito sa page support inbox, yung nandyan ay yan po ay mga notif lang po, no. Kahit i-delete nyo po yan mga kasipag, yung performance o yung mga nilabag nyo policy, naka-red flag na po yan. Naka-program na po yan dito kay Facebook sa inyong account, no. So yan na po yung performance nyo na nakalabag kayo. Kasi dyan sa your alert, yan po ay notification na patunay lang na meron ka pong nailabag na policy nila ni Facebook. So magno-notif sila. Pero kung hindi man po nag-notif dyan po mga sipag, lagi nyo pong tatandaan, ang sistema po ni Facebook, ang services niya po, ay hindi po yan fully perfecto, no? Ha? Lagi niyo po tatandaan, tao din po ang nagmamanage nito, nagdadala, at lagi niyo pong tatandaan, tao nga, nagkakamali, hindi perfecto, no? Ayan, so hindi lahat ng bagay nabibigyan ng aksyon po ni Facebook. Balang araw, mabibigyan ka talaga dyan pag once na detect ito. Or kusa, nag-automatic na lang po ito po mga kasipag, nabibigyan ka ng mga consequence dyan. No? Ayan, so play natin.
O ayan, dinelete na daw niya yung violation.
Pero ito yung account warning.
Hindi po, <laughs> yung unity notif lang po.
Ito, account
Ito na yung account status niya.
Ito yung dati.
Ito na po yung consequence, mga kasipag, you know, dahil sa mga ginawa natin na mga activities o mga ginagawa nating labag sa policy ni Facebook. So, yung ano nito ay naka-account warning na. Ayan ha, naka-account warning. So, 50-50 dahil yan po ay nakadilaw. Pero pag once na naka-red yan, so talagang first na first pa yung paglabag mo sa kanila, ha? Ayan, so dahil ito po ay July 10 pa pala. So, ito po yung nakalagay, oh, hate speech comment remove. So ano ba itong kinomments niya? Bakit hate speech? Kaya maging aware po kayo sa i-comments ng ito, masipag, lalo na po sa kinomments niya. Restriction history yan. Play natin.
Pero wala na, binura na
Binura na daw na Facebook. Ayan na po, ito na pala mga kasipag, you know.
Twitter.
So ito pala. Yan, no? Why this happened? Account warning, it looks like you shared something that attacks a person. So yan mga kasipag, attacks a person or group of people based on why they are. So mga kasipag, you know, nadedetect po agad ni Facebook. Pag once na saan ka mang group, saan ka mang live, saan ka mang video, na doon po ay naiinis ka at ikaw po dyan ay magko-comments na bilang expression mo na bilang galit mga kasipag dahil sa content creator na yon o dahil sa nabidyuhan na yon, na aktuhan na isang tao na ganito yung ginawa sa kapwa niya, ikaw naman po ay galit. At dahil doon sa galit ka, yung expression mo, nakapag-comments ka po na hindi maganda. Lagi mo pong tatandaan, huwag ka pong mag-comments dyan ng hindi maganda. Gaya po kay sir, ano ba yung kinoments niya nung July 10 pa ito? Sarap sakalin ng mga baklang yan, pre. Ayan, no? So talagang, ayun ang ano dito ay talagang attacks o harass mga kasipag, you know, or bully. Isa yan sa kasama, no? So mga bakla ay ginaganon niya. So wag po tayong ganon mga kasipag, you know. So kapwa din po natin tao yan. Nobody's perfect. You share this on someone's profile mga kasipag, you know. Yan ha, nag-comments man kayo, nag-caption man kayo, naglagay kayo doon ng nai-post nyo. So wag po ganon mga kasipag. Pag alam nyo po na ito'y bully, naghaharas, nagbabanta, no, mga kasipag, o nagmumura, iwasan nyo po iyan mga kasipag, you know. So yon mga nudity, graphic, yung mga patay, mga sunog, ano pa man yan mga kasipag, maging aware po kayo sa policy po ni Facebook. Sayang po ang ating account, no? Pag once na matagal-tagal itong not recommendable, yung mga consequence sa ginagawa natin, no, nabibigyan ito ng mga reduce na mga hindi na po siya isasuggest ni Facebook, no? Hindi na po recommended. Sad! Kasi ang ating content video ay talagang hindi na po ikakalat ito ng todo ni Facebook, no? Maliban na lang kung i-share ng inyong mga viewers. So, paano pag hindi? Yan mga kasipag, you know, your comments goes against our community standards on hate speech. Mga kasipag, you know, hate speech talaga, no? Kasi bakit? Ito ba naman yung comments na yun? Sarap sakalin ng mga baklang yan, pre. Mga kasipag, Kung saan kayo makakita ng mga content video, saan man yan, no? Huwag po tayo mag-comments ng ganon. Simplihan nyo lang po mga kasipag, no? Sabihin nyo, mag-anger lang kayo, ganon lang, no? Yung emoji, yung mga ganon, pero yung mga word mga kasipag, no? Gaya niyan, it looks like you shared something that attacks a person or group of people based on who they are. So group man yan, sa mga content video, sa wall, yan, madadaan sa inyong timeline, o sa reels, saan man yan mga kasipag na kayo po'y nainis, yan, or meron kayong ka-comments dyan na talagang nainis ka sa mga comments nila, sa inyong mga iniidolo, yan mga kasipag, you know, nakipag-argue kayo dyan, nakipag-debate kayo dyan, huwag kayo basta-basta ng ganyan. Lalo na po sa mga word na mga banta, haras, eh, mga kasipag, bully, and then yung pagtatangka, pagnanasa, ayan mga kasipag, you know, iwasan nyo po talaga, no? Yung mga hate speech, mga galit, mura, yan, huwag po. So, ayan po mga sipag, you know, pag ganito naman po, humingi siya ng tulong sa atin, pag ganito naman po senaryo, ay si Facebook lang po ang talaga makagawa nito. Pero ang suggest ko lang, para magkaroon ng idea, mag-antay po talaga, no? Kasi itong account warning ay 3 months po ito mawawala, aalisin lang po ito ni Facebook, ibabalik lang po ito sa dati, no? Pag once na tayo po ay talagang mag-appeal sa kanila para mabigyan ng pansin po ni Facebook. Pag once na hindi ka mag-appeal dyan at hindi po agad-agaran mag-automatic si Facebook, ay hindi niya mapapansin, mananatili yan, abutin ng taon yan, mga kasipag. Kaya mag-appeal po kayo dyan, 3 months po yung expiration yan, kaya make sure nyo po mag-appeal para malaman, maging aware po si Facebook at aalisin na po iya. Make sure mo lang na nasunod ka na sa policy. Baka naman pag nag-appeal ka at nag-review na po si Facebook, mga kasipag, pag-review niya ay nakitaan pa rin ng mga labag sa policy ni Facebook. Hindi man sa ganitong hate speech at meron pang kaparaanan na iba pang nailabag mo kasi ang dami po pong policy ni Facebook, ay maging aware po kayo sa mga policy po ni Facebook. Mga kasipag, manatili yung account warning na yan. At yung iba naman na agad-agad na wala yung account warning na iyan, agad-agad, depende po kasi ito sa case talaga na nailabag mo sa policy po ni Facebook. Pag once na malala ito mga kasipag, mananatili pa siyang ganyan, papatagalin pa yan ni Facebook. So yan lang po mga kasipag ha, mag-appeal po kayo para mabigyan ni pansin ni Facebook. So 3 months po yung expiration at talagang nasunod dapat nag-comply po tayo sa policy po ni Facebook and then maging patient po tayo mga kasipag. You know? So enjoy lang po natin yung pagko-content dito sa Facebook mga kasipag, and then nasunod po tayo dapat sa policy po ni Facebook. At make sure nyo na po ang inyong mga content video, ito po talaga informative, nakapag-educate po mga kasipag, o ito po na for fun, entertainment purposes only po mga kasipag, and stress reliever. Ayan mga kasipag, you know, para po marami pong matutuwa at mag-share po. At malay nyo, marami pa pong magpa-follow at magsusupport po sa inyo. So yan na po masashare ko sa inyo dito mga kasipag. Ano. Sana po nakatulong itong video na to at sana po maging aware kayo at sana po naintindihan nyo mga kasipag. At kung nagustuhan itong video mga kasipag, you know, Pasupport nyo po sa ating YouTube channel, Kuya CrisTv po masipag. Pa-subscribe nyo po kasi pag hindi pa po kayo nakasubscribe. At sama nyo na po ang ating Facebook page, Kuya CrisTv din po masipag. You know. Follow nyo rin po masipag kung hindi pa kayo nakapag-follow. At pindutin nyo na rin po ang notification button para masidyo sa bagong video sa upload. At kung meron ka suggestion at katanungan masipag, mag-comment down below sa baba para pag nabasa ko yan, sasagutin ko yan at magagawan po natin ng content video yan hanggang sa ating maka. At huwag rin po kalimutan mag-like and share. Mga kasipag, maraming salamat sa panonood. Have a nice day and God bless all.